Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DZIM, ang Spirit FM CMN Masbate.
CMN Live Nationwide.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo.
Mayo na aga, Ariel, mayo na aga, Masbate. Tinupok ng apoy ang isang garahe na nakaapekto naman sa katabing tindahan at boarding house sa Barangay Poblacion, Baleno, Masbate, madaling araw nitong nakalipas na Miyerkules. Agad naman na rumisponde sa insidente ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Baleno, PNP Baleno, BFP Aroroy, Masbate City, Mobo, ganon din ang BFP Milagros, maging ang MDRRMO Aroroy Water Tanker at PDRRMO Water Tanker. Wala namang naiulat na casualty sa insidente habang inaalam pa ang sanhi at halaga ng danyos. Samantala, binigyan naman agad ng tulong ng Department of Social Welfare and Development Bicol ang pitong pamilyang naapektuhan ng nangyaring sunog sa Barangay Poblacion sa Baleno, Masbate. Umabot sa 37 individual ang pansamantalang nanunuluyan sa Baldemoro Sports Complex at Evacuation Center dahil sa insidente. Kaugnay nito, agad naman na nagbigay ng tulong ang DSWD Bicol sa mga biktima tulad ng family food packs, hygiene kits at sleeping kits na nagkakahalaga ng 60,015 pesos. Mula dito sa DZIM, ang Spirit FM CMN Masbate, Alvin Floresta, nagulat live para sa CMNPilipinas, lakas ng katotohanan.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po sa himpilan ng DZIM, ang Spirit FM CMN Masbate. Sa